Nagagamit pa sa pamasahe at pagbili ng candy at tusok-tusok yung twenty-five sentimo. Ngayon, abay, bihira na po. Kaya ang ilan nagtatanong kung may halaga pa ba ang twenty-five centavos. Yan ang pampagising na balita ni Mary Mon Reyes.
Sa panahon ngayon, every peso counts. Kaso, kasama pa ba rito ang twenty-five centimos?
Mukhang damang-dama na nga ang pagtaas ng cost of living sa bansa dahil bukod sa tumataas ang presyo ng bilihin, nagkakaroon din ng problema sa pagpapahalaga sa lahat ng monetary currency, specifically sa mga barya. Batid ng ilang netizens at concerned citizens, may kanya-kanya silang experience tungkol dito. Mayroong hindi tinanggap ang dalawang pisong tig twenty-five sentimong parte ng bayad niya sa pamasahe sa jeep. Tila ginawa pa raw parang biro ng konduktor yung bayad at sinabing pang over the counter lang daw yun. Meron ding hindi na raw binigyan ng sukling bababa sa piso at hindi pinagbibigay alam ng kahera na may butal na panukli. Tama pa ba ito? Pinapaalala at hinihikayat ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang paggamit ng publiko ng barya bilang pambayad sa mga transaksyon. Ito ay para mapalawak pa ang sirkulasyon ng mga barya sa bansa. Hindi lang mga paper bills, kundi pati ang coin series, lahat ay legal tender at hindi raw dapat tinatanggihan. Fake news po ang mga nagsasabing hindi nakatanggap-tanggap ang mga sentimo. Opo, kasama po rito ang mga twenty-five centavo coins natin o kahit pa ang five o ten centavos. Ani naman ng mga nakausap nating tindera o kahera, hindi nila tinatanggihan ang mga baryang binabayad.
Hindi totoo yon.
Ay, hindi naman totoo yun. Hmm, sige.
Kasi kami, nagtatanggap talaga kami. Pera yun eh. Hindi yun ginawa para display lang o ano.
Oo.
Pera yan eh.
Meron din yun.
Although na hindi, wala na nang nabibili ng benching ko, pwede, pwede naman isukli.
Ma- yung iba po hindi, pero ako tumatanggap po kasi pinapapalit ko naman dito sa Mercury Drug eh. Kailangan kasi nilang panukli yun eh.
Batid pa ng ibang establishments, mahalaga raw ang mga baryang ito, lalo na para sa mga P W Ds o senior citizens na mayroong discount sa goods and services.
Opo, tumatanggap po. Lalo na po sa mga senior. Usually po kasi mga senior pag may discount, doon po nagkakaroon ng butal na benching ko. Pero kadalasan po din nila tinatanggap kaya okay lang din.
Paalala po ulit, every peso and centavo counts po mga kapatid. Gamitin at pahalagahan ang mga ito, mababa man o mataas ang currency nito. Mobile Journal Mary Mon Reyes po, hatid ang muka ng balita.